Yan mga chula, at flex ko lang po itong aming bagong gawang tambayan po. Ayan po, ito pong may bubong po na pawid. Ayan po mga chula.
Yan mga chula, at eto na po yung ating sauce ng carbonara. Wow! Oh, sarap. Ang sarap. Oh. Grabe naman yan. Hi Chula! Maligayang pagbabalik sa aming channel.
Ligayang pagbabalik sa aming channel. For today's vlog po mga chula, ay magluluto po kami ni Nherly ng carbonara.
Carbonara.
Yan mga chula, at dito po kami magluluto sa bagong tambayan.
Wow! So, ayan mga chula. At kung bago pa lang po kayo sa aming channel,
Please do subscribe and don't forget to hit the notification bell button para po updated kayo sa mga upcoming videos namin.
thank you!
Yan mga chula, at flex ko lang po itong aming bagong gawang tambayan po. Ayan po, ito pong may bubong po na pawid. Tara, tayo magtutour. <laughs> Tour! Ayan po mga chula.
Sa pinggan.
Wow! Ito po mga chula ay bagong gawa pa lang. Dito po dati kami ni Nherly lagi nagluluto. Dito po sa spot po na ito ah. Napakainit po pagtanghali. Gawa ng dati po may puno dito ng dambo. Tapos ay dito po ay may puno ng mangga. Ay nawala na po kaya napakainit na po pagtanghali, bantaak na. Kaya po naisipan po ni nanay na palagyan po ng bubong. Yan po. Pawid po ang pinalagay po niyang pangbubong para po maginhawa. At talaga pong pagtanghali, napakainit. Dito po lagi nakatambay si nanay tuwing tanghali at saka hapon. At dito po maginhawa. <laughs> Dito na rin po pati sila nagluluto. Pero ito po ay hindi pa po tapos. Papagawan pa daw po ni nanay dito ng parang ang tawag doon ma, yung lutuan.
Ng lutuan, saka may kaunting banggerahan.
Para po banggerahan. Para po mas maganda pagluluto. Yan. Napakaginhawa po dito pagluluto mga chula at tabing palayanan po.
Ayun po. Maginhawa po dito at mahangin. Yan. At dahil dyan, tayo po ay magluluto ng merienda slash hapunan.
Wow.
<laughs> Magluluto po kami ni Nherly ng carbonara. Wow! Yay! Dahil meron po tayong bagong tambayan. Bah, parang nahiya pa itong iba.
<laughs> Konti na.
<laughs> Kakaunti na. Ganda po mga chula. Maginhawa po dito pagtambay.
May bago kaya tadi ang isasabit ay.
<laughs> Mamaya. Ayun po si Bibi tsaka si tatay. Maginhawa po dito.
Yan pala yung pinakang ano mo han eh.
Nagawa na din po ng upuan na kawayan.
Pinakang pa-blessing mo. May pamerienda.
Pinakang pa-blessing sa bagong tambayan, honey. <laughs> Magluluto po kami ng...
Dapat ay may tagay.
Dapat ay may tagay.
<laughs> Ate naman ho, hinahaya na ng tatay.
<laughs> Ay, nahaya ni tatay itong lamesa pati ah.
<laughs> Oh, di ba ga? Eh dapat ay may tinatagay po han eh.
Op.
<laughs>
<laughs> Ay, siya nga, han eh.
Kaya nga tinapos ko yan.
Oh.
Aba.
<laughs> Ayos na han eh.
Ay, so.
Maginhawa nga ditong tumambay.
Meanwhile.
Yan mga chula, at si Seth po ay titiba ulit ng saging.
Uli. Titiba uli.
Oh, dito ka tumiba nung nakaraan ay. Ngayon naman po ay dito sa likod. Anong saging naman ay yan?
Lakatan.
Wow.
Na nakaraan ay Jordan.
Ah, ito ah.
Ito ah, nakahilig na.
Tsaka parang natutuyo na yung kuha niya, yung puno.
Pinapatiba na ni nanay at baka daw bumara pa.
Ay, oo nga. Tsaka parang natutuyo na yung puno. Kaya konti lamang <laughs> lang.
Dadalawang piling.
Siguro hindi na dumami tsaka hindi na tumaba at gawa nga ng baka yung bumuwalay ng bagyuhan eh.
Hindi na masyadong, oo, humilig na yung nakaganito na.
Yan po, at titibain na po ni Seth yung lakatan.
Magubat pala dito.
Easy han eh.
Hindi katulad ng nakaraan doon, ako hirap na hirap.
Oh. Upya. Hoba.
May tatlo naman.
Nakidadalawang pili. <laughs> Ah, tatlo.
May tatlong piling mga chula.
Ay, tama-tama at ubos na yung nakasabit dong ug-ugin.
Oo.
Ay, iyan naman ang ipalit mo.
May ipapalit. Ayos din. <laughs>
Yan. Nakatiba na po ang expert. <laughs>
Isang tagala, ang dalawa pala.
Yan po ay lakatan.
Tanim iyan ni nanay.
Maganda na nga pala di ang madingan eh.
Baby hello! Ha?
Maganda na nga pala di ang tumambay sa inyong bagong kubo.
Oh.
Hindi naman siya kubo. Gawa ng parang pahulog siya ayan eh. Dugsong diyan sa inyong labas ng bahay. Diyan po kami ni Seth nagluluto ay pagtanghali. Dati po ang bubong laang na ito ay trapal. Yung trapal po ay sobrang init po pagtanghali. Ay ngayon po maginhawa na. Gawa ng ang bubong po niya ay pawid na. O, saan mo na ilalagay?
Mamaya ako ipapasabit kay tatay at nagtutulo pa yung dagta.
Ay, oo. Ito po yung saging na tiniba ni Seth.
Siguro yung mga 7 peraso. <laughs> Ano?
<laughs> Lakatan daw po ito. Mamaya daw po isabit at nagtutulo pa.
Yan, at tayo po ay magbabanli na ng pasta mga chula. Meron na po kaming nakasaklang dito na ininit po na tubig.
Yan, at ito po yung ating lulutuin. Ating pong hahanguin. Meron pong ham. At saka po dairy cream. May Nestle cream. May mushroom. Meron din pong Alaska Ibap. Dalawang Alaska. Yung original. Para creamy. Para malinamnam. At ito po yung ating pasta ng carbonara. Ito po'y 900 grams. Tapos meron din po tayong sibuyas na puti at nor. Yan. Magpe-prepare na po tayo nitong ating lulutuin. Yan mga chula, at kumukulo na po itong ating sinaklang na tubig. Lalagay na po natin yung pasta.
Oh! Pia!
Yeah. Malalapad eh. Ganyan talagang pang carbonarahan.
Oh.
Okay na yan.
Okay na yan.
<laughs> Yan ang literal na half cook.
<laughs> Kalahati lang luto.
<laughs> Kalahati lang ang lulutuin. Nalagyan mo na yan ng mantika at asin.
Mantika po at saka asin.
Para hindi magdikit-dikit.
Para hindi magdikit-dikit. Ang daming abangers yata.
Yan. At marami na po tayong abangers.
<laughs>
Anong tawag mo dito? Sa tambayang ito? Si Tusha, si Corby.
Chulas tambayan.
Opo. <laughs> Inuman daw sabi niya daw.
Inuman.
Ay, tambayan pala ni El.
<laughs>
Ha, El.
Chulas inuman daw, sabi ni Yada, hindi chulas tambayan.
Chulas tambayan po inuman.
Hani, Yada. <laughs> Oh, ay ganda nga naman dito, hani. Siguro pagtanghali, pag mahihiga ka dito, makakatulog.
Kahit sa gabi nga ay maginhawa.
Ito, tabing palayan. Yan mga chula, at habang tayo po ay nagbabanli ng pasta, ay ipiprepare na po ni Seth yung iba pa natin gagamiting ingredients.
Atin po munang i-slice nitong ham.
Okay. Ay, sayang naman.
Pero ito, baby. Yan, mga chulat. Eto na po yung ating ham. Na-slice ko na po. Ngayon naman po ay atin na po itong ipiprito. Yan. At ngayon naman po ay maghihiwa na po tayo nitong sibuyas. Sibuyas na puti.
Gandang panghiwahan eh.
Oh.
Wow.
Aray.
Dapat ay kuha na al dente lang.
Okay na ito.
Yan, at luto na po itong ating pasta. Ito po ay atin ng aahunin.
Yan, mga chula. At tayo po ay magluluto na po ng sauce ng ating carbonara. Ilalagay na po natin itong butter. Wow, so siya, naka-butter.
Wow.
<laughs> Palamanhan.
Butter.
Bango.
Isang ano eh. Maganda nga pagka meron na ditong yung dapuganan eh.
Oh, yun, dapugan.
Para hindi masyadong mababa pagluluto. Para ka-level lang eh.
Oh.
Hindi ka na nakatingin.
Yan, at ilalagay na po natin itong sibuyas.
Wow. Bango ha.
Bango ng amoy ng butter.
Oh.
Ano,
Ito ba?
yan mga chula, at ilalagay na po natin itong evaporated milk.
Oh, sarap.
Parang sopas eh. <laughs> Lalagyan lang po natin ng kaunti pong tubig. Yan, at lalagyan din po natin ng pamintang durog. Tsaka ilalagay na din po natin yung ating Knorr chicken. Yan, ilalagay na din po natin itong Nestle cream.
Oh, ay talagang creamy yan eh. May Nestle cream pa. Matagal-tagal na din tayo hindi nakatikim ng ganyan eh.
White spaghetti. Parang bigla ta ako nag-crave sa carbonara.
Pogi.
Ayan.
Ano kami kuhan galawan pag may ganitong.
Yan, at ilalagay na din po natin itong mushroom. Yan, at lalagyan po natin ng kaunting asin. Bango po mga chula.
Wow.
Yan, at naprito na po natin yung ham mga chula. Tayo po ay babawas ng kalahati at ilalagay po natin dito sa ating sauce. Yan. Wow. Yan mga chula, at ito po ay malapit ng maluto. At lalagyan na po natin ng cornstarch para po malapot ang ating sauce.
Lahat na.
Oh, di ba ga?
Ay.
Malapot na po ang ating sauce, mga chula. Oh. Wow!
Ang dami na kaming abangers.
<laughs> Wow!
<laughs>
Yan, mga chula. Ito na po yung ating sauce ng carbonara. Wow, luto na po. Wow. Yan, at ito po ay atin ng aahunin.
Yan mga chula at eto na po yung ating sauce ng carbonara. Wow! Napaka-creamy po mga chula. Sarap po yung luto ni Seth. Yan at atin na pong ihahalo yung pasta.
Yan.
Wow! Wow! Yan, atin na pong hahaluin.
Ano kaya? Hindi kulang sa sauce.
Wari ko hindi mading. Oh, sarap. Pwede ka nang mag-business talaga.
<laughs>
Marami ka nang alam na luto.
Masyado ka nang maraming nalalaman.
Masyado ka nang maraming nalalaman.
<laughs> Parang hindi maganda yung ganyan.
Oh, sarap.
<laughs>
Oh.
Oh, sarap man eh.
Oo, mahigit kuwan. Hindi tinipid sa sauce. Masama naman pag dry yan eh.
Oo. Masarap po talaga sa ganitong luto ay ganito. Maraming sauce. Hindi naman sa madami pero yung hindi siya tinipid.
Wow. Wow. Dali, han eh.
Dali.
Dali ang hapunan.
Panghapunan nga ito.
Wow.
Buhos dapin na siya.
Gutom na sila. Gutom na kami.
<laughs>
Gutom na tayong lahat.
Sarap pati ng amoy, bango.
Masarap. Bango ng amoy. Grabe naman yan. Wow. Okay na yan.
Wow.
At si Yaday, oo.
Okay na ito at siya di kanina pa.
<laughs> Utang na loob.
<laughs> Utang na loob.
Utang na loob. Gutom na. Ito na po yung ating carbonara mga chula. Wow. Napaka-creamy po. Yan at sasandok na po si Seth.
Nakay ang pinggan ko'y damakan.
Aba. <laughs> Siya nga han eh.
<laughs>
Wow. Yung talagang creamy han eh.
Mm.
At may toppings pa nga, mga chula. Wow!
Nagtira po kami ng kaunting ham. Pwede rin pong bacon mga chula. Masarap po yung may bacon. Wala po kaming bacon eh, kaya ham na lang po.
Okay na yun. Para yung iba naman.
Yan. Wow!
Wow! Wow, mga chula.
Tsaka po pala parmesan cheese mga chula.
Wala lang tayong parmesan ano eh. Okay lang at kahit wala naman ay masarap.
Wala po kaming nabiling parmesan cheese. Yes.
Wow, ito na po yung ating carbonara mga chula. Wow, napaka-creamy po.
Wow.
Yan, at nasandok na rin po si Lok.
Yan.
Inunahan ko na si ate.
Nakapila yan pag ganun eh.
Pila.
Yan. At si Yada naman po ang nasandok mga chula. Ho! <laughs> Nasandok na po si Yada mga chula. Kakain po sila ni Baby L. Ma! Kain na! Luto na! Tay, kain na!
Mahilig din siya sa ganito.
Sinasandukan din po ni Yada si Tosha.
Oo.
Kanya-kanya talaga yun ang hiligan eh. Merong gusto yung spaghetti, merong gusto yung white spaghetti, may gusto yung pansit.
Wow daw! Narinig mo?
Wow, baby! Nakain ka ba ganun, mahal?
Narinig mo, sabi niya, wow!
Wow! Yan.
Sarap.
<laughs> Wow.
Sarap nga, Lok.
Hindi naman matabang, baby.
Sakto lang ito.
<laughs> Konti subo-subo si Yada, <laughs> hindi susubuan. Kaya tinawag na. Oh.
Yan. Wow!
Wow.
Galing.
Sarap pala.
<laughs> Hindi maputol.
Sarap, mahal. Sarap pala na luto ni tita. Yan. Kain po tayo, mga chula.
Kain po.
Marami pa naman po itong nasa kaldero. Ah.
Carbonara.
Yan. At nasandok na din po si nanay, mga chula. Yan po. Ba't maliit yung iyong lagayan mo?
Ay, tama na yun anak sa akin.
Ha?
Titikim lang.
Mamay kay babalik. Oh.
Oo nga.
<laughs> Wow. Creamy.
Tama na yan. Creamy, honey.
Yan. At nakain na po si nanay nung carbonara. Yan po yung kinuha niya.
Sarap.
Masarap. Hindi naman matabang, ma.
Hindi, okay lang.
Gawa na minsan sa pagluluto ng sauce ay, di bagat parang pag tinikman mo siya parang okay na yung alat niya.
Oo.
Ay pag inihalo mo na po siya sa pasta, ay minsan tumatabang po siya.
Tumatabang.
Kaya tinatanong ko minsan pag nagluluto ako, okay na yung alat or sakto lang or matabang.
Okay na.
Okay naman, ma.
Masarap po siya. Masarap.
Masarap yan. Thank you, ma.
Quality.
Kain po tayo, mga chula.
Kain po tayo. Chulas.
Yan, mga chula, at nandito din po si Ate Lai. Yan.
Hello po.
<laughs> Kain po tayo.
Kain. Hapunan ko na po ito.
<laughs> Sakto Ate Lai, han eh, at madilim.
Sakto.
Dinilim na kami pagluluto.
Natuloy din.
<laughs> Natuloy din ang carbonara han eh. Sabi ko kaya kami nagluto ay gawa ng iya. May bagong tambayan. Iya. <laughs> Masarap nga po dito tumambay mga chula. Kahit po tanghali, umaga, or gabi. Masarap po dito tumambay.
Maginhawa po.
Kamusta naman Ate Lai? Hindi matabang?
Hindi, masarap.
Wow! Thank you!
Madaming lahok.
<laughs> Thank you! Kain po tayo.
Yan, at kakain na rin po si Seth, mga chula. Ito po yung kanya.
Nakay pinili.
Wow. Oo nga, parang yan yung nakatoppings kanina dun sa sinandok mo.
<laughs> Pinili yung lahok. <laughs> Pinasa ibabawan eh.
Oo.
Yan, kain po tayo mga chula.
Di ba ako na? Masarap.
Wow!
Ano lutuhan eh? Patikim. Dami lahok.
Craving satisfied, ano eh.
Sarap mga chula. Kain po tayo. Try na.
Sige lang.
Sarap. Mm.
Sarap. Oh.
Kain po tayo mga chula. Mm. Yan mga chula at napadamak po si Ma, si nanay.
Wow.
Sarap. Masarap ay.
<laughs> Sabi pa naman ay kaunti lang daw ang kanyang kakainin kaya sa platito.
Tama na pala.
Ay, napadama.
Ay napadamak. <laughs>
Kain po tayo mga chula.
Kain po tayo. Creamy carbonara.
Carbonara.
Wow, creamy.
Wow.
Sarap. Ooh, sarap. Mm.
Sarap.
Sarap. <laughs> Mm.
Sarap pa rin.
Mm.
Sa saging.
Lalo siguro kung ito may parmesan cheese, ano eh. Hindi pa kompletong rekado, masarap na. Sarap po. Kain po.
Parang puro ham ito. Dadagdagan ko ng pasta. Eh, puro ham na yung natira. Sasandok tayo ng kaunting pasta.
Ay, hindi lang natin. Kami wala katapusan kami ng.
Nga.
Kain po.
Kain po tayo.
So, isipit aking i-announce na doon.
Nakalumok na ako.
Ah, ubos mo na. Sarap.
Dali. Busog mga chula.
So,